Ayan po mga ka-agri. Oh, oh grabe oh. Ayan po mga ka-agri. Parang malapit na itong mahinog mo. You know? Pero maliit, ba't ang liit niya? Siguro dahil ko lang sa abono. Hinog na. Oh, di ba? Hinog na yun oh.
Yo, I think about.
Ayan po mga Kabicolano. At magandang umaga po sa atin lahat. At po ay Sunday ngayon. At dito po ako sa aking mini farm. Ayan. Ah, uh, yung mga saging. Yan ko muna yung kalamansi, sobrang init. So tinanggal ko muna ang gitna ng saging. Kasi grabing init dito at wala naman tayo pagkukunan ng gusto ng tubig. At pakita ko sa iyo mga kaagri. Ito kung paano yung kalamansi ko ay maraming ano insekto. So di ako gumagamit ng insecticide. So gagawin ko po mga kaagri yung mga method ng mga matanda nating mga inuno, yung ano ng buko, sapal. So ayan, inano ko ng sapal. At itong papaya natin at lumalaki na pala. So ayan mga kaagri, yung sapal. Ano natin mga kaagri. So sabuyan ko lang sapal at hindi ito namumunga na rin. At ayan. At wala tayo taga video mga taga-agri. At solo flight. Ayan. At hindi ko pa siya napo-pruning. Kailangan daw i-pruning. Ay, nagliliparan yung mga insekto. Bakit kaya? Anong dahilan at uh, nagliparan yung mga insekto na nung oh. Oh. Ay namumulaklak na mga kaagri. So hmm. Wala pa siyang pruning.
Hmm. At ating mga dwarf coconut. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, bakilid lang to ka-agri. <laughs> Dandan lang ako. Ayan. Woo! Oh. Ayun, mayroon pa tayo. Meron naman to mga ka-agri. thirty piraso lang naman to. So, pag yan namunga, marami, oh, kahit isang sako lang, okay na rin. Oh. Oh. Oh, agree. Uh. Ah. So hanggang dito lang, sa susunod na tag-ulan, dagdagan ko pa pala dyan. Kasi masyadong di pa napupruning mga ka-agri. Yung saging ko, oh. Yung saging nasira dahil sa mali yung pagputol ko. Ang ginamit ko yung bagong itak. So dapat pala ang bagong itak, ibabad mo muna, kaya taga mo muna sa saging ng matagal. Ibabad para yung ano niya, pinaka lason matanggal. Ayan. Sobrang init na naman ka-agri. So ating mga kamuti nagtuyo na. So kaya paghintay tayo ng tagulan para sila ano, lumago ulit yung mga kamote. So nakaani rin tayo. So ayan, uh, hindi po tayo nakapag-pruning dahil hindi ko pa pinopruning ang ating kalamansi. So ayan po mga ano, kasabay niyo po ako sa aking YouTube channel, uh, Bicolano Vlog. At po <clears throat> aking inaalagaan. Maging po, uh, may sari-sari, may kalamansi, may meron tayong papaya, tanglad, at yung mga kamuting kahoy ay hindi na mubra. So ayan. So pag nakapunta kayo dito at pwede tayo ano, uh, bigyan ko kayo ng ano, makapag-harvest kung ano makuha nyo dito. Tag mangga. So maraming mangga dito na rin. Hindi pa mulaklak. <laughs> Libre yan. Kayo lang ano, mangunguha. Kasi ang hirap talaga pag kinuha yung mangga sa baba. Kasi iakyat mo papunta doon. Ah, pagod na pagod, isang sako lang. Ayan po mga ka-agri. Meron po tayong kuwang saging. Ayan. Yan mga kabilano, di ba?
Sarap itong saging, huh? Lutuin ko na yung hinog na. At bukas pupunta ang aking pamilya, aking bilas dito sa bundok. Ayan. Ayan. May merienda kami mamayang hapon. Saging. Siguro yung hilaw dito bukas, hinog na rin yan. Sakto lang. Uy, ba't may ano dito? Hmm? Ano yun? Kaya sa kubo. Ta! Kaya nga tayo.
Bayata yan, kinain ng